Ilang lugar at major streets sa Bacolod binaha bunsod ng malakas at walang humpay na mga pag-ulan. Radyoman Albert Giner, RMN Bacolod sa detalye.
Muling binaha ang ilang barangay at major streets sa lungsod ng Bacolod dahil sa malakas at walang humpay na pag-ulan. Kasama sa mga major streets na binaha ay ang Mandalagan, Gatuslao, Lacson, Circumferential Road at Reclamation Area. Binaha din ang Barangay Mandalagan, Banago, Bata, Barangay 10, Barangay 12 at iba pa. Ayon naman kay Bacolod Mayor Greg Gasataya, ipinasiguro ng Department of Public Works and Highways na bago matapos ang taon, magiging functional na ang diversion channel sa Bacolod Reclamation Area na inasahan na kahit papano magbibigay solusyon sa mga pagbaha sa lungsod. Samantala, balik klase na ngayong araw sa lahat ng antas ng public school sa lungsod matapos ang 2 araw na pagsuspende kasunod ng mga paglindol. Kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Giner, TatakRMN.